Isiniwalat ng isang mambabatas na meron umanong halos 1 bilyong pisong inilipat sa mga bank account ng isang opisyal ng COMELEC. Tugma umano ito sa paggulong ng bidding hanggang sa ma-award ang kontrata sa Miru Systems na gagamitin sa eleksyon. Bagamat walang pinangalanang opisyal dahil i-verify pa, pumalag na agad si COMELEC Chairman Garcia. At nakatutok si Sandra Aguinaldo.
Mabigat ang mga paratang na binitiwan ni Sagip Party List Representative Rodante Marcoleta sa isang press conference laban sa COMELEC. Sabi niya, halos 1 bilyong pisong halaga daw ng pondo ang natransmit umano sa iba't ibang bank accounts sa abroad na konektado sa isang opisyal ng Commission on Elections. Tugma raw ang mga transaksyon sa bangko sa pag-usad ng bidding sa Pilipinas hanggang sa ma-award umano ang kontrata sa South Korean company na Miru para mag-supply ng mga automated counting machines na gagamitin sa eleksyon 2025.
And the total offshore bank account worth 15.2 million or almost 1 billion pesos. At least 2.1 million or more than 120 million are deposits made from Korean bank accounts between 22 June 2023 to 22 March 2024. The most intriguing part here, ladies and gentlemen, is that these accounts are traceable to one COMELEC official.
Pero sabi rin ni Marcoleta, hindi pa niya nabeberipika ang mga inilahad niya kaya hindi muna niya papangalanan ang COMELEC official. Pero si COMELEC Chairman George Erwin Garcia, inunahan na si Marcoleta at sinabing siya ang pinatutungkulan ni Marcoleta. Bago pa magsalita ang kongresista, may impormasyon na raw siya sa umano'y planong siraan siya.
Huwag na po natin paikot-ikutin. Ako po yung nire-refer doon. 2 linggo na po kami may informasyon. Actually po, nakaplano yung demolition job laban sa COMELEC. Kinakailangan sirain ng komisyon sa pamamagitan ng chairman ng COMELEC na allegedly, napakadami ko daw pong foreign accounts. Sa totoo lang po, wala po ako kahit isa na foreign account. Mapaninumpaan ko po yan kahit saan.
Inilabas ni Garcia ang sulat niya kay Director Jaime Santiago na humihiling na imbestigahan ng NBI ang mga paratang. Partikular na pinaimbestigahan ni Garcia ang taong nasa likod ng pagpapakalat ng aniyay maling impormasyon at beripikahin ang mga bank account na nabanggit. Sabi ni Garcia sa NBI, handa siyang mag-issue ng waiver para hindi maging hadlang ang anti-money laundering regulation at bank secrecy laws sa investigasyon.
Nag-i-issue ako ng waiver sa alleged account sa lahat ng naandun sa listahan. Kung akin yon, marapat na tingnan, buksan, at alamin kung talaga bang may tunay na account, number one. Number two, anong history ng account na yan. At kung ano yung laman yon, kung sino may gusto, kanila na po yung lahat ng laman ng accounts na yon.
Kinuwestiyon din ni Marcoleta ang kakayanan ng mga makina na gawa ng Miru na aniyay hindi pa nasusubok.
Kailangan i-prove talaga ng Miru muna na competent Na yung kanilang mga makina ay talagang magagamit natin ng maayos. Or otherwise, the voters will become guinea pigs for these hybrid machines, which were not tested anywhere.
Sa isang statement, sinabi ng Miru na nakafocus sila sa paghahatid ng best possible automated system sa mga Pilipino sa gitna ng anilay hindi totoong alegasyon na pinapakalat. Naipakita na raw nila ang kalidad ng kanilang makina at kakayanan nilang i-deliver sa oras ang lahat ng requirements sa pamamagitan ng public demonstration. Patuloy raw silang magpapakita ng transparency sa pagtupad ng kanilang responsibilidad sa darating na halalan. Para sa GMA Integrated News, Sandra Aguinaldo, nakatutok 24 oras.